Mag-iihaw tayo ng simpleng ihaw lang. Tama, ano, kalamansi, pepper.
Pwede ba mo agi?
Ano siya?
Nagawas ko dito, mahal kita eh. Yapang eh.
Pepper. Tapos, asin. Tapos, ano, konting
Sige naman ko na ako na kuan day.
Magic sarap Or bitsin. Ganyan lang.
Yan.
Dahil wala dito yung amo natin, tayong bahala magluto. Hindi lahat ng oras nandito yung mga amo natin. So, kailangan din natin matutong magluto. Ihaw lang. Tapos, yung ano din ako ng talbos mamaya. Ganyan lang siya. Ganyan yung ulam hanggang gabi na to. Sarap na yan. Tapos yung talong, iihawin din. Ganito ginagawa namin pag wala yung aming mga amo. Takpan natin dahil maraming langaw. Ganyan. Tapos, pamaypay. Pero no need naman siyang paypayan dahil maano naman siya, maapoy. Kaya no need na siyang paypayan. Ganyan. Hanggang gabi na to. Ganyan lang siya. Tapos, mamaya pagtapos nito, magluluto ako ng talong at saka yung maglalapo ako ng kamuting sa, ano, yung talbos ng kamote. Tapos okra. Tapos yung sawsawan niya is bagoong isda. Sarap yun.
Gagawa din tayo ng sausawan nito. Yung sausawan nito ay kamatis lang, saka sibuyas, tuyo, lagyan natin ng kalamansi. Sarap na yun. Yung mga simpleng luto lang, kasi hindi ako marunong magluto eh. Sa bahay kasi hindi ako nagluluto. Asawa ko lang yung nagluluto. Kain lang yung ginagawa ko sa bahay. Kaya dito, so kailangan din natin mag-practice, magluto-luto. Ang alam ko lang lutuin is prito, ganyan. Adobo, yung mga gulay-gulay, spaghetti, pansit, ganyan lang yung alam kong lutuin. Yung mga simpleng luto lang. Pero yung mga mahihirap na luto na, hindi ako marunong yun. Sorry din ha, hindi ako marunong mag-ayos-ayos sa sarili ko. Hindi kasi ako nasanay sa ayos-ayos eh. Wala akong ganyang mga makeup-makeup, mga lipstick-lipstick, wala ako niyan. Hindi ako marunong yan gumamit. Lumaki kasi ako nang hindi ako marunong maggamit ng ganyan. Mag-ayos-ayos. Maka-shampoo, sabon lang ako, okay na sa akin. Makabihis ako, okay na sa akin yun. Dahil ayokong lagyan ng decoration kung ano yung binigay ng Panginoon sa akin. Okay na ako nun. May mukha ako, may ipin, kompleto ako, okay na sa akin yun. Luluto tayo. Hanggang hapunan na to.
Padaan ko.
Hanggang hapunan na yan. Yung kain. Kami lang naman kasi dito eh.
Wala sila sir. Nandito lang is yung amo ko na babae, yung kapatid, yung panganay nila, yung asawa niya, yung alaga ko, ganyan. Yan lang kami dito. Pag nandito sila sir, sila sir yung magluluto. Kakain lang kami, gagawin namin sa umaga. Pag nandito na sila sir, yan, maglilinis. Gigising, gising namin yan, linis, ganyan. Lalaba, plantsa. Pero sa pagluto, wala, hindi yan. Pag nandito sila sir. Wala kasi sila sir eh. So ako muna. Magluluto lang ako pag wala sila. Pero pag nandito, hindi ako nagluluto. Kain lang kami dito. Trabaho, kain, ganyan. Saan pa kayo makakita ng amo na ano, nilulutuan na kayo? Kakain na lang. Marami kami dito, apat kami na ano. Ako, yung sa bata, tapos yung kasama kong iba sa bahay, ganyan. May kasama pa kami dito na ano, titingin-tingin lang, parang yung akala mo ano, nakapunta lang dito ng Maynila. Tapos, yung nagpipiling-pilingan na na ayaw kumilos. Yung kilos niya is, ano lang, pag nandyan sa kaharap niya yung amo niya yan, saka lang kikilos. Pag wala, cellphone, ganyan. Tulog, pahinga. Bahala na kayo dyan, magtrabaho kayo. Basta siya makapagpahinga, okay na sa kanya yun. Ganyan yung ginagawa niya. Ganyan yung isa namin kasama. Ayoko naman na ano, sabihin kasi wala. Ikwento ko lang.
Kwento ko lang sa inyo. Ganyan yung ginagawa niya. Buti nga ngayon, nag-day off siya. Tahimik kami, tatlo lang kami nandito. Pag nandito siya, Diyos ko Lord, yan, ang ingay, cellphone, cellphone, oras-oras, kausap yung boyfriend. Pero yun siya, may asawa yun guys, ha. Iniwan niya yung pamilya niya. Iniwan niya yung mga anak niya para sa kaligayahan niya. May mga tao palang ganyan, eh. Mas matimbang pa sa kanila yung kaligayahan nila kaysa sa pamilya, sa anak. Mas okay lang hindi niya makausap yung anak niya. Mas okay pa sa kanya yung boyfriend niya, kausap lagi, kaysa wag lang yung anak niya. Pag tumatawag anak niya, kinakancel niya, ganyan. Wag lang maputol yung usapan ng jowa niya. May ganyang tao pala eh. Kayo, kaya niyo ba ng ganyan? Ako di ko kaya eh. Mas okay pang mawala sa akin yung asawa ko, wag lang yung anak ko. Kasi sa akin, anak lang yung lakas ko. Asawa, dyan lang yan eh. Lalaki sa buhay, nandyan lang yan. So guys, bye-bye. Bye-bye muna tayo. Like and subscribe, share din. Bye-bye.